He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Tahimik ang buong baryo ng gabing iyon, maliban sa marahang hampas na hangin at sa tila nagmamasid na mga bituin sa kalangitan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, isang lalaki ang naglalakad sa gitna ng sementeryo, tangan ang isang lumang kahon na tila puno ng mga lihim. Huminto siya sa harap ng isang lapida at marahang bumulong, "Matagal na kitang gustong kausapin, Lira, pero bakit ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob?" Humaplos ang malamig na hangin sa kaniyang pisngi, parang may kasabay na buntong hininga. Sa di kalayuan, may mga kuliglig na sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Isa-isang bumalik sa kanyang isipan ang mga alaala, ang huling gabing magkasama sila ni Lira, sa ilalim din ng mga bituin. "Kung sakaling mawala ako, huwag mo akong hanapin. Tumingala ka lang sa langit, doon mo ako makikita." Iyon ang huling mga salitang iniwan ni Lira bago siya tuluyang nawala. Walang paalam, walang bakas, tanging katahimikan at alaala ng mga bituin ang naiwan kay Elias. Lumipas ang tatlong taon, ngunit gabi-gabi pa rin niyang tinitingnan ang kalangitan, umaasang baka sakaling isa sa mga bituin ay magbigay ng sagot. Hanggang sa gabing iyon, ang gabing bumalik siya sa sementeryo, dala ang kahon. Binuksan niya ito. Nandoon ang mga sulat na hindi niya kailanman naipadala, mga larawan nilang dalawa, at isang pulang laso, ang paboritong tali ni Lira sa buhok. "Alam mo bang araw-araw kitang kausap," mahina niyang sambit, sabay titig sa kalangitan. "Pero bakit hanggang ngayon, parang may kulang pa rin?" Sa gitna ng kanyang pagluha, biglang umihip ang hangin. Ang laso ay tinangay, dumastos sa lupa, at huminto sa tapat ng isang lapidang natatakpan ng mga damo. Lumapit si Elias at dahan-dahang nilinis ang pangalan sa bato. Ngunit nang mabasa niya ito, nanlaki ang kanyang mga mata, hindi niya akalaing iyon ay hindi kay Lira, kundi kay Elias M. de la Cruz ang sarili niyang pangalan. Napatigil siya. Napaatras. At sa gitna ng kanyang pagkabigla, muling sumiklab ang malamlam na liwanag ng buwan, at sa kabila ng mga bituin, tila may boses na pabulong na nagsabing, "Sabi ko sa'yo, kapag tumingala ka sa langit, makikita mo ako." Nang tumingala siya, may isang bituin na kumikislap ng mas maliwanag kaysa sa iba, at sa sandaling iyon, hindi niya alam kung siya ba'y gising o isa na ring alaala sa ilalim ng mga bituin na saksi sa pag-isa ng puso. Humigpit ang hawak ni Elias sa kahon. Ang lamig na hangin ay parang yumayakap sa kanya, sinisinghot ang bawat hinga niya. "Hindi totoo to," mahina niyang sabi, halos paos. Tinitigan niya muli ang lapida, ang pangalan niya, malinaw, matibay, tila matagal nang nakaukit doon. Elias M. de la Cruz, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, dalawang libo at dalawamput dalawa. Tumigil ang mundo. Ang tibok ng puso niya, parang unti-unting nawawala. Sa pagitan ng katahimikan at takot, narinig niya ang tunog na yapak, marahang papalapit, parang mga hakbang ng isang taong matagal nang hinihintay. "Elias," isang tinig na malambing, pamilyar, at kay tagal nang hindi niya naririnig. Mabilis siyang lumingon. Sa likod ng mga puno, lumitaw si Lira, nakasuot ng puting bestida, payapa ang mukha, at sa bawat hakbang niya, tila nagliliwanag ang paligid. "Lira," halos walang tinig ang lumabas sa labi niya. Paano, paano ka nandito?" Ngumiti si Lira, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata.
Matagal mo na akong hinahanap, di ba? Pero ikaw ang nawala. Ako ang naiwan, sagot ni Elias, nanginginig. Ako ang naghanap sa'yo sa bawat gabi, sa bawat bituin. Lumapit si Lira, inilapat ang kamay sa kanyang pisngi, malamig, ngunit ramdam niya. Hindi, Elias. Ikaw ang nawala. Ikaw ang hindi bumalik. Saglit siyang natigilan. Napaatras. Anong ibig mong sabihin? Tumikhim si Lira, parang nagpipigil ng hikbi. Naalala mo ba ang gabing yon? Ang ulan. Ang kalsada sa tabing bundok. Biglang bumalik ang mga alaala, ang gulong ng kotse na sumadsad sa putik, ang malakas na ulan, ang sigaw ni Lira, at ang biglang pagdilim ng lahat. Sa sumunod na sandali, wala na siyang naalala, maliban sa paggising niya sa mismong bahay nila, mag-isa, sa umagang tahimik at malamig. Akala niya'y nagising lang siya mula sa isang bangungot. Hindi, mahinang sabi ni Elias, halos hindi makapaniwala. Ibig mong sabihin, sagot ni Lira. Pareho tayong namatay nung gabing yon. Pero ikaw, hindi mo matanggap. Kaya nanatili ka. Nanghina si Elias. Napatigil siya sa tabi ng lapida at napaluhod. Kaya pala, kaya pala walang nakakakita sa akin. Kahit sumisigaw ako noon sa gitna ng kalsada, walang lumingon. Akala ko bangungot lang yon. Tahimik si Lira, tinitingnan siyang may halong awa at pag-ibig. Hindi ka pa handa. Hindi mo ako kayang bitawan. Kaya nanatili ka dito, gabi-gabi, sa ilalim ng mga bituin na saksi sa pag-isa ng puso mo. Napatungo si Elias, tinakpan ng mga kamay ang mukha. Patawarin mo ko, Lira. Hindi ko kayang mawala ka. Akala ko kung hihintayin kita rito, babalik ka. Lumapit si Lira, yumuko at hinawakan ang kamay niya. Hindi mo kailangang maghintay. Narito na ako. Pero oras na para tayong dalawa ang lumaya. Umiling si Elias, pilit na humihinga sa gitna ng pag-iyak. Hindi ko alam kung kaya ko. Hindi ko alam kung paano. Sa gitna ng katahimikan, dahan-dahan siyang inalalayan ni Lira patayo. Sa paligid nila, tila nagbago ang hangin, ang mga bituin ay kumikislap na mas maliwanag, at ang buwan ay tila nakatingin lang sa kanila. Elias, sabi ni Lira, tandaan mo yung sinabi ko noon? Pag tumingala ka sa langit, makikita mo ako. Kasi doon ko gustong manatili, sa mga alaala mo, sa mga bituin na nagsilbing saksi sa lahat ng pagmamahalan natin. Pero Lira, hindi mo ako kailangang kalimutan para makalaya. Kailangan mo lang tanggapin na tapos na ang kabanata natin dito. Huminga ng malalim si Elias. Ang bigat sa dibdib niya, unti-unting lumuluwag. Kung ganon, bulong niya, pwede ba kitang hawakan ng huling beses? Ngumiti si Lira. Hindi mo kailangang hawakan. Nasa iyo na ako. Sa sandaling iyon, pumikit si Elias. Ramdam niya ang init ng hangin sa paligid, hindi na malamig, hindi na mabigat. Nang dumilat siya, wala na si Lira. Tanging mga bituin na lang ang naiwan, kumikislap na parang mga matang nagmamasid mula sa langit. Napatingin siya sa sarili niyang mga kamay. Unti-unti itong nagiging liwanag, parang alikabok na kumikislap sa ilalim ng buwan. Sa pagitan ng takot at kapayapaan, napangiti siya. Lira, sa wakas, nakita na rin kita. Ngunit bago tuluyang maglaho ang kanyang anyo, may narinig siyang tinig, mahina, galing sa di kalayuan.
Pa, napatigil si Elias. Tumalikod siya. Sa dulo ng sementeryo, may batang lalaking mga walong taong gulang, may dalang kandila, at nakatingin sa kanyang lapida. "Papa Elias," wika ng bata, "miss ka na po namin ni Mama." Huminto si Elias. Ang liwanag sa katawan niya, parang pinipigilan ang tuluyang pag-alis. Lumapit siya, halos di makapaniwala. "Rico," bulong niya. "Anak." Tumingala ang bata sa kalangitan. "Sabi ni Mama, kapag tumingin ako sa mga bituin, nandun ka raw. Pero gusto ko sanang makita ka ulit." Napaluha si Elias kahit wala na siyang pisikal na luha. Hinawakan niya ang hangin sa harap ng kanyang anak, a parang inaalalayan itong muling maramdaman ang yakap niya. "Anak, lagi akong nandito. Hindi mo lang ako nakikita." Nang bumalik si Rico sa kanyang ina na naghihintay sa labas ng sementeryo, tumingala pa rin siya sa langit. "Ma, si Papa kaya, nakikita rin tayo mula diyan?" Ngumiti ang ina, pinahid ang luha. "Anak, sa mga bituin, binabantayan niya tayo." At sa sandaling iyon, ang isang bituin ay kumislap na mas maliwanag, parang ngiting nagmumula sa kalangitan. Ngunit sa kabilang dako ng liwanag, si Elias ay nakatayo sa isang parang ng mga ulap. Sa malayo, nakita niya si Lira, nakangiti, tangan ang parehong pulang laso. "Handa ka na?" tanong nito. "Hindi pa," sagot ni Elias, sabay lingon sa lupa, kung saan naroon ang anak niyang nagsisindi ng kandila. "May kailangang bantayan." Tahimik si Lira, ngunit ngumiti siya. "Kung ganon, maghintay ka roon. Hanggang sa oras na muli tayong magkita." Dahan-dahang lumayo si Lira, naglaho sa liwanag ng buwan. Si Elias naman ay nanatili sa pagitan, hindi sa lupa, hindi rin sa langit, kundi sa mga bituin, kung saan siya naging saksi sa bawat ngiti, luha, at pagmamahal ng mga iniwan niya. Tuwing gabi, kapag natutulog si Rico, dumadaan ang malamig na simoy ng hangin sa bintana, marahang humahaplos sa kanyang buhok. Minsan, maririnig niya ang mahina ngunit pamilyar na tinig. "Anak, matulog ka na. Nandito lang si Papa." At sa labas ng bintana, isang bituin ang patuloy na kumikislap. Ngunit isang gabi, habang si Rico ay nasa tabing dagat kasama ang kanyang ina, napatingin siya sa langit. "Ma, tingnan mo ang daming bituin." Ngumiti ang ina. "Anak, parang lahat sila nagmamasid. Pero yung isa o, yung pinakamaliwanag, parang nakangiti." Tahimik ang ina. Baka siya nga yon. Lumipas ang mga taon, tumanda si Rico. Tuwing gabi, lagi siyang may isang ritual, titingin siya sa langit bago matulog. At sa bawat pag-ikot ng panahon, alam niyang hindi siya kailanman nag-isa. Sa kabilang dulo ng uniberso, sa pagitan ng liwanag at dilim, si Elias ay nananatiling nakatingin, tahimik, payapa, at puno ng pagmamahal. Ang mga bituin ay saksi.
Saksi sa pag-isa ng puso.
At saksi rin sa mga pusong marunong magmahal kahit lampas sa buhay at kamatayan. Ngunit sa gabing iyon, sa pinakatahimik na bahagi ng langit, isang bagong liwanag ang sumiklab, parang paanyaya. Si Elias ay napatingala, naglakad patungo sa liwanag, hawak ang pulang laso na iniwan ni Lira. At bago siya tuluyang maglaho, narinig niya ang pamilyar na tinig, tila hangin mula sa mga bituin.
Ngayon, hindi ka na mag-isa. Sa lupa, ang isang batang babae, anak ni Rico, ay tumingin sa kalangitan at nagsabing, "Lolo, nandiyan ka ba?" At sa sandaling iyon, dalawang bituin ang kumislap ng sabay, magkatabi, magkaakbay, ang mga bituin na minsang naging saksi sa pag-isa ng puso, gayon ay saksi na rin sa muling pagkakamit ng kapayapaan. Sa huling pagkakataon, tumingala si Elias sa kalangitan. Sa pagitan ng mga bituin, naroon si Lira, nakangiti, tila inaanyayahan siyang sumama. Sa kanyang mga palad, unti-unting naglalaho ang pulang laso, nagiging liwanag na dumarampi sa hangin. Sa ibaba, sa lupa, tahimik na nakahiga ang gabi. Si Rico at ang kanyang anak ay nakaupo sa harap ng bahay, nakatingin din sa langit. "Papa," mahina niyang bulong, "salamat sa pagbabantay." Mula sa kalangitan, isang malakas na pagkinang ang sumagot, dalawang bituin, magkatabi, magkahawak liwanag. At sa sandaling iyon, napangiti si Elias, marahang iniabot ang kamay kay Lira. "Panahon na," wika niya. Ngumiti si Lira. "Matagal kitang hinintay." Magkahawak, tumawid sila sa liwanag at unti-unting naglaho, iniwan ang langit na puno ng bituin at ang mundo na tahimik ngunit payapa. Sa ibaba, habang sumisikat ang unang liwanag na umaga, tila may malamig na simoy ng hangin na dumampi sa mukha ni Rico. Isang bulong ang sumabay dito, mahina ngunit malinaw.
Hindi na mag-isa ang puso.
At sa dulo ng lahat, ang mga bituin ay nanatiling nagniningning, mga saksi sa isang pag-ibig na kahit kamatayan ay hindi nagawang wakasan.